Anong mabantay, magtrabaho ka man ay. Mama, duman ako, mama. Ma, duman ako.
Ama yun pa, ma, ano pala naman.
Tama yung pumalaw, ano na bagaw?
Maalaw na amay. Maiba ko.
Maano ka man duman?
Bantayan ta ka. Nag-uuli ka pero may udto na, kung bako apo na. Tapos ngayon amay yung pumaduman ka na naman. May tigahapit ka.
Ano man tigahapit ko duman ko di, siyempre, amay ako, tama biyahe pa baga. Uda, ah, puno na baga talaga ako nag-uli, lasing ko na bagang pahingalo, may isang labi pa. Maano ka na naman kung ano-ano naman pig...
Ay ba ako?
Maano ka duman yan eh.
Bantayan ta ka buwan.
Nikos yan. Maester, magbantay ka.
O na, ta, tatabo mo kung iba, may kuro ka iba ka doon, may tigtatago ka.
Dahil ba, kalugod bahala kung maiba ka. Oh, di, maduman na kita.
Ay ba ka?
Masikaso na ka mo tong. Grabe naman kung ano-ano naman pig-isip mo.
May iba man talaga ako.
Hmm. Mananala, sikaso na. So, anong na mama? May baka digdi magparatukaw.
Sabi ko baga, may iba ko, mabantay.
Mabantay. Pahiling ko sa'yo mo kung anong tigigibo ko dumanaw.
Nahiling ko na, kung tumahawan.
Pahiling ko sa'yo mo kung anong talagang pigbabantayan ko ta. Maiba ka digdi magparatukaw ka sana dyan.
Kaya nga, mabantay.
Matama dumana kita.
Masain.
Pahiling ko sa'yo mo kung anong tigbabantayan ka.
Mabantay nga ako dito sila ko kahit ka man nahihiling ka man dito.
Hmm? Iba ka na ha? <laughs> Eh, kang tiwala sa kao. <laughs> Abo ta ka mong paibon, maiba-iba ka ta. Bantayan mo ko. Yan na, bantayan mo nga awot. Panto kang panto ka. Imbis di ka nababalad, para iba-iba ka. Yan. Patakaran ko pati, oh. Mag-iba ka, maghawang ka. Bantay ang awot. <laughs> Magbalad ka dyan, magtios ka. <laughs> Eh, kang tiwala, mm, panto kang panto ka. <laughs> Dagit-dagit ka pati tuhod mo, panto ka na. <laughs> Yung muya mo, oh, ati pormado no na mo kung masa eh, para mahawan. Nakasids bang yun. Naka-make upan. Tao na kung mabantay sana, bantayan mo ang awot. <laughs> Eh, kan tiwala sa kuya. Nabo ko man umiba ka, pirit-pirit ka na. Eh, mag-asadol ka dyan. <laughs> Para ribo ka na naman kung ano-ano naman pig-isip mo. Dahil ka talagang tiwala. Kung ano to nagpapahingalo ka?
Lalo na ako.
Jesus Marosip, yung muya o maiba-iba ka digdi. Tapos mapahingalo ka, yung taramon mo ung muya mo ko bantayan, ni muya mong hilingon ang kung anong pig...
Minitang. Sabi ko, bantayan, tig para alila muna ako. Nang isnit na tig para balad muna ako.
Aw, malamang maiba-iba ka sa kuya ta. Matambay ka. Hmm.
Nagtambay ako.
Puto baga, oh, pahingurago ng hakuton na, oh. Hakuton mo itaw. Oh.
Hinawanan ko na inin linyang inihaw.
Ay, sus, day ka patapos.
Pinahawanan mo na sa kuya.
Day, pide, hoto, oh, pahingurago na hawanon duman. Hakuton, hakuton mo.
Wala ako. Dahil na nga ako, dahil na nga mabantay sa'yo.
Hmm? Iyo na kanday kan tiwala, ramong loyal ako.
Oh, ano masing ka na?
Tapos na baga.
Oh, tapos na uto maya ko tumpaw.
Pinauro-asadal muna ako. Dahil po nang ako tapos. Ay.
Dahil ka pa man tapos, tiyan maiba-iba ka digdi, tapos mareklamo ka, iyong gibo mo, maghakaw, i- iba-iba ka digdi, oh. Magreklamo ka. Hindi kang tiwala sa kuunyan, may silbi ka lamang, oh, puto, dakulo na, oh.
Pero maya mo na siya napatag pagibuhon sa kang gabos yung gibuhon mga kadyo.
Hakuton mo ito, manay. Iunan ang maray sa imo.
Balad.
Iyon ang parusa ka. Oh. Hmm, anong bala doon? Hakbuton mo ito, tamasulo kita. Oh. Uto, grabe pa bagang tambak ta.
Ako na
Ara, dumigdi ka.
May pirot pa maki ako.
Hmm, basta hakuton ito, dahil patapos ka. Huh, dahil kang tiwala sa ka. Oh. Huh. Dahil mo na pagparakagkagaon. Dahil mo na pagkagkagon ako, takbuton mo na. Yan, haluyong kakaan.
Ito man magakulo.
Ilag mo naman sa ibungaw, hakbuton mo na.
Ay, pagkaitiyak daw. Para subuon mo ako.
Ay, sus. Iyon ang kang iba-iba mo digdi, kay puwan mong gibunan, dahil ka magparareklamaw. Ha, hakbuta. Huwag ka magpahinga, magtrabaho ka. Bawal ang pahinga dito, magtrabaho ka. Hakbuta. Eh, magpareklamo ini, haluyon ini, abutan ka kay ni Kipaskaw. Udo manaw. Yan, takbuta dyan. Kasuluan ta. Yan ding mga tiwala ha, dahil kang tiwala sa kuya. Oh. Dapat sa'yo alipin. Huwag kang magpahinga, magtrabaho ka. Dali, puro akbuta na, luyon. Yan. So, yan. Ano, takbo ta. Oh, ano, kumusta man niya? Yun ang dahil kang tiwala sa kuya. Yan, bagtak eh, oh.
Tara, tara.
Hmm.
Ate, ko.
Hmm, sige na. Try, hambog mo. Kuha mo sa later.